Good day, mga Chang! Another day, another vlog! Ay, baka nga po pala kayo hindi pa nakakasubscribe, ay subscribe na ho kayo sa ating small channel. At ayan nga po pala, hinahatid ko na nga po pala si Kurt at siya papasok po ulit sa school. At bayan nga po pala, kami palabas na dito sa labasan. At kami nga po pala ay magko-commute laang dahil ang aming papa ay coding ngayon. Ay siya po ay nag-Grab. Bali po kami magji-jeep laang. At yan nga po pala yung biyaheng galing UP papunta po ng Katipunan. Bayan nga po pala at nagbayad na si Kurt. At pag sa jeep po ay di isa lang ang aming binabayaran. At kung marami naman hong pasahero ay di kinakarga ko. Pag naman po maluag ay di siya po ay nakaupo laang. Bayan po. At pag sa tricycle nga po ay di syempre po may bayad ang bata. Ay, ayan nga po, at kami po nagpapakyut diyan ni Kurt. At ayan nga po, at tayo po ay nabaybay na. Papunta dito sa babaan. Yun nga po palang nakikita ninyong iyan, ayan po yung Ateneo. At yung pong malaking building na yun, yun po yung SMDC. SM po ang may-ari na yun. Bayan nga po, tayo'y nandito na sa Katipunan. Yun pong nakikita ninyong mga jeep na yan ay diyan po ang pilahan. At ayan po'y mahaba lagi din po ang pila. Bayan po yung mga estudyante. At kami po'y tatawid dito sa tawiran, sa pedestrian. Bayan nga po mga Chang, at kami nga po'y tumawid na dito at kami po'y maglalakad laang pagpunta ng school para po makatipid-tipid naman po sa pamasahe. Hindi naman po ganun yung kalayuan. At bayan nga po yung school, yan po'y private St. Bridget. At bayan nga po pala, may nahuling jeep. Siguro po'y doon nagbaba sa bawal na babaan. Kaya po nahuli ng MMDA. Eh, bayan nga po pala't nagkita si Kurt at yung kanyang classmate na si Vincent. Kami po yung nagkasabay dito sa daanan at sila po yung naglalakad din lang. Bayan nga po at sila patakbo-takbo pa dito. Yun po yung secret gate. Bayan po ay yung tinatawag ko na secret gate at napaka-safe po din pag diyan kadumaan. Yan po ay laging nakabukas at yun naman po ay open sa lahat. Wala pong nakakadaan din kahit po motor. Kaya po yung mga estudyante, yung mga nadaan dito ay kumbaga po ay safe din po talaga. Bayan lang po oho. Pag diyan ka po dadaan sa kabila ay abay, madami pong sasakyan. Bayan nga po at lumabas na mga bata. Ayan po, pag yan po diniretso ninyo ay school naman po yan ng Batino Elementary School. Bayan po.
At yan nga po ay kami naglalakad. Malapit-lapit na po kami sa school. Ay nilagyan ko po yan ng pamuna sa likod. At yan nga po at muntik pa pong madapa. Kabibidyo. Mga biyahe po naman jeep dito ay Project 23. Ben po yung bayabas na pinagbabayabasan namin ah. Yan po ay yung nakalaylay na sangay. Akin lang po hinihikit pagka may hinog-hinog na. Ben nga po yung school ni Kurt at nadiyan na nga po pala yung kanyang teacher. Yung teacher po ng mga kinder ay nag-aabang na. Bayan po sila po sinusundo sa gate, iniipon po muna. Tapos ay ayan po, sila po pila-pila pagpunta po sa room. At ben nga po pala si Kuya Donald ah. Shout out sa'yo Kuya Donald, ang magiting na taga Project 3. Yeah, yan po yung naglilinis-linis din, nagbabantay sa mga batang mauulit. Para po ano, siya po ang nagsasaway pagka may mga takbo ng takbo, yung pong umaakyat sa stage. Kanya pong pinapababa at baka nga po madisgrasya. Bayan nga po pala, oho, tataas ng building. Lagi din po dito, oho, madaming sasakyan. At ayan nga po, ayun pong tulay na yan, pagpunta dun, ayan po dire-diretso hanggang dun ho sa labor, hanggang dun po sa papunta na po. Diyan po nadaan yung bus na papunta ng Venice. Ayan nga po, at dito po lagi na lang dito pong traffic, walang ano ah. At yung papunta naman po doon ay Marikina. Bayan nga po at ako'y sasakay muna ng jeep. At ako po'y uuwi muna. At sina Kurt naman po ay mamaya pa ang uwi. Ano, di ako po muna ay uuwi para naman po ang napakainit po maghintay doon sa labas at wala naman pong maiging ano waiting area doon. Bawal naman po sa loob at magagalit daw po ang ano bawal talaga maghintay doon sa loob ng gate. But bayan nga po at ako'y pababa na rin dito. Di ba ga po, pagkasakay ay baba agad. Ayan nga po at ako'y bumaba na dito sa may footbridge. Ayan nga po at marami din ditong nagtitinda ng mais. Yan po, kataas ng footbridge dito. Bayan po. Papunta po naman ng UP Town dun sa may kabila ah. Ayan, at naglalakad na nga po ang tiyang nyo. Ay, umaakyat pala. Hindi yung <laughs> naglalakad. Ay, naglalakad pataas. Bayan nga po, at ipapakita ko po sa inyo dito pag nandito na sa taas ng footbridge. O, di baga po, wala na masyadong traffic po diyan at tapos na po yung labasan ng estudyante at anong oras na din po kami nakauwi. Bayan nga po pala yung UP Town kaya po talagang kami walking distance lang sa mall. At yan naman po yung simbahan, diyan po kami kinasal nung aking asawa sa Maria de la Estrada, Santa Maria de la Estrada Church. At bayan nga po, oho. Iya, ganda po han eh. Diyan po ang ano Katipunan Loyola Heights. At tayo po ibababa na. At tayo po naman ay Pauwi na sa ating tahanan. Bayan nga po ako'y pumasok po ulit dito sa aming skinita. Bayan nga po at marami nga pong paninda ulit sina ate dito ah. Mga ulam at bayan po si ate ay may-ari ng Kikay's Kitchen. At siya po yung nagbabalot ng kanin at marami pong may order sa kanya. Yung mga taga Mega Mall po, SM Mega Mall ay umorder sa kanya ng madaming ulam, maraming kanin. Bayan nga po oh, yung asawa nung may-ari ng Kikay's Kitchen, si Kuya Hill. Sila po'y tandem, sila po'y masarap parehas maglutong mag-asawa. At bayan nga po ay mga ulam na pinapakita ko. Ayan po ay bagong-bagong luto. May mga bumili na rin po kanina sa kanila. Ay kaya po may bawas na. Ayan pong lumpiang Shanghai ay 10 piso isa. At yun naman pong lumpiang toge ay 3.20. At kung gusto niyo naman pong matikman ang mga luto ni Kikay, visit niyo lang po ang kanyang Facebook page. Ay busy-busy na ho ito ang asawa nung may-ari ng Kikay's Kitchen. <laughs> Iya, si Kuya Hill. Bayan nga po't nakasalang ang lumpiang toge. At bayan nga po 3.20, iya, mabintang mabinta. At bayan nga po, oh, madami na ring sunod-sunod na ho yung bumibili sa kanila, mga customer nila. Ayan po mamaya ay ubos na yung mga paninda nilang iyan. Umu-order din ho sa kanila yung yung taga Shelos Donut. Ayan. At marami pang iba. Dinadala sa kanya-kanyang mga office, trabaho, kung saan man. Pati po yung mga taga-COA dito sa Quezon City eh, talaga pong umu-order at marami po. At ang order po nila ay bila-bilao. At bayan nga po, dumaan nga po yung truck ng basura. Yan ho'y halos araw-araw ay nangongolekta. May araw ho nang nabubulok at meron din po na hindi nabubulok. Ngayon po yung mga hindi nabubulok. Pag Sunday naman po ay di walang kolekta. Pahinga po ang mga magigiting nating basurero. At bayan nga po, oh, bagong luto. Iya, masarap na masarap iyan. At bayan nga rin po, si Mami Ruby ay hinahakot na po yung kanyang mga pa-order sa Mega Mall po iyan, sa David Salon. Bayan nga po at si Kokoy po'y dumating na At siya naman po ay magta-tricycle ngayon. At nakain na nga po yung mag-asawa at ayan nga po, ho, kabilis. Bayan na nga po at lilipat na ng ibang ano naman. Tricycle naman siya ngayon, hindi na Grab. Oh, bayan nga at ako'y nagpapakit diyan ay mag-asawang sweet na sweet eh, oh, sabay kumakain. Bayan nga po at may nabili na naman kay Kikay. Iya, talaga namang mabintang mabinta ang paninda ni Kikay. At ako nga po'y nagpunta na sa school ay bayan nga po, ako nga po'y pumasok na. At alam naman po nung guard na ako'y araw-araw ay pumapasok doon at ako po'y laging naglilinis. Bayan nga po at naabutan ko ay sila'y nagpa-practice.
At sila po'y sasayaw sa Teacher's Day. Ay sila po'y oho, iya, pasyahan ng mga kinder. Bayan nga po, oho, iya. Naglalambutan ng mga katawan. Tinuturuan po sila nung kanilang teacher at sila po'y sasayaw nga at para nga po memorize na rin nila yung kanilang sasayawin. Ya, gagaling na mga batang ito, oho. Kanya-kanya, kagulo na. Si Kurt ay, oho, kumikimbot-kimbot pa. Talaga namang, iya. Nakakatuwa po pagmasdan ng mga bata, lalo na talagang nakukuha yung tamang step. Yan nga po, pinanood ko lang saglit. At ayan nga po, ay kami pumunta na ni Kurt. At binubuksan na po namin yung kanilang room. At binigay po sa akin ni teacher yung susi. Sila po yung nagpa-practice pa dun sa court. At ayan nga po, kami nakapasok na at ako po'y maglilinis ulit. At syempre po tayo talagang araw-araw ay naglilinis. At bayan nga po, hindi ko na pinakita na ako naglinis. Sa akin na pong nilak at sina teacher po ay may meeting. Bayan nga po at kami pauwi na ni Kurt. At ayan, o, diba? Ang dami na namang mga estudyante, mga taga Quirino High School. Bayan nga po't nakasabay namin paglabas ang mga high school na ito ah. At talaga namang oho, yung bayabas na napakataas ah. Yung pong nakalaylay laang, abot nung aking kamay sabay hila. Diyan po ako namamayabas pag ako pa may naispatan na hinog-hinog na eh, bayan. Yaring-yari sa akin. At bayan nga po ay yung ating secret gate. Bayan nga po tayo diyan ulit tatagos. At para ho tayo'y safe, bayan oho iya. Makulimlim, ay hindi pala makulimlim eh. Sadya lang ho talagang medyo ano adiyan. Oh. Bayan nga po't lumiwanag na. Bayan na tayo naglalakad, oho, mga high school ay nilalakad lang nga ho para makatipid sa pamasahe. At pag ikaw naman po'y sasakay, ay ari din naman ho kaya laang ay magastos na ito. Tsaka hindi naman po ganayon kalayuan ng paglalakad. Exercise na din po. Bayan nga po at tayo na dito na sa pilahan ng tricycle at amin pong iniintay si Papa. At para po makatipid ay kami po ay baback ride muna. Ay siguro po sa sobrang pagod ni Kurt at bayan na nga ho, oho. Pahiga-higa na laang ang bata. At marami pong salamat sa inyong walang sawang panonood at pagsuporta sa aking small video or sa aking mga upload. At iyan nga po, nakakuha na tayo ng pasahero at kami sasabay na pag-uwi. Bali si ate po ay magpapahatid laang dito malapit sa barangay. At ang pamasahe nga po diyan ay 30 pesos lang dahil hindi naman ho ganun kalayuan. Wala pa daw pong 1 kilometer. Ayan, at pababa na nga ang ating customer. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at pagtangkilik. At yun lang po. Thank you for always watching. Sana po ay nag-enjoy kayo. At yun lang po. Bye! Subscribe na kayo ha mga Chang. Babu!